What's up mga kaidol? Magandang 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 araw po sa lahat mga kaidol. So ayan po mga kaidol. So una sa lahat po mga kaidol, paki-subscribe po mga kaidol sa aking YouTube channel po mga kaidol. So ayan. So ngayon po mga kaidol, puntahan po natin yung bundok po na nilinis po natin at pagdadamo po natin mga kaidol. Doon po sa bundok na yun mga kaidol. So ayan, pupuntahan po natin doon para susunugin po natin yung mga damo na natutuyo na po mga kaidol at saka mga damo na nalalanta na po mga kaidol. So ayan, dapat susunugin na po natin para sa oras na pagtanim po natin ng mais mga kaidol, para malilinis po siya tingnan. At saka makapagtanim po tayo ng maayos mga kaidol sa bundok na yun mga kaidol. Para pagtanim po natin ng mais, dapat malilinis po siya mga kaidol. Malilinis po siya tingnan, wala na mga tuyong dahon, wala na po yung mga nalalanta ng mga dahon mga kaidol, yung mga damo at saka mga sanga ng kahoy. So yan lang po mga kaidol, pupuntahan na po natin doon para simulan na natin sa ating pagsusunog. So ayan po mga kaidol, grabe ang hirap talaga mga kaidol kapag nandito ka sa bundok mga kaidol kasi mawawala talaga yung mga pots mo mga kaidol, yung mga bilbil mo, mga tambok-tambok mo mga kaidol, mawawala talaga kapag ganito palagi araw-araw yung trabaho mo mga kaidol. So ayan. So grabe mga kaidol, sobrang tirik talaga mga kaidol yung dinadaanan po natin mga kaidol. So ayan. Grabe ang hirap talaga mga kaidol ang dinadaanan po natin mga kaidol. Ang hirap talaga kapag walang kameraman mga kaidol. So ayan po mga kaidol, nandito na po tayo sa itaas po ngayon mga kaidol, sa bundok na to, sa pinupuntahan po natin. So ayan po mga kaidol, sinimulan na po namin sa pagsindi po mga kaidol. At saka sinunog na po namin mga kaidol. So ayan po. Yan. So ayan po sa likuran po mga kaidol. Kasi mga kaidol, kapag hindi mo yan sinisindihan po ng apoy po mga kaidol, hindi ka makapagtanim ng maayos po mga kaidol. Kasi sagabal po siya mga kaidol eh, sa pagtanim po. So ayan, para mas maayos yung tanim po mga kaidol, kaya sindihan po natin to, so, sunugin po natin to yung mga tuyong dahon po mga kaidol at saka mga sangang kahoy. At saka malamig na po yung simoy ng hangin po mga kaidol. Hindi na po mainit. Hindi na po tulad kanina mga kaidol na sobrang init talaga mga kaidol.
So ayan po mga kaidol, malakas po yung hangin po mga kaidol. So ayan, buti na lang mga kaidol, hapon ngayon at saka walang init po mga kaidol. Kaya hindi po yan makapunta doon sa kabila mga kaidol. So ayan po mga kaidol, hindi po madali sa pagsusunog po mga kaidol ng mga tuyong dahon po mga kaidol kasi meron pang mga tuyong mga sanga po mga kaidol eh. So ayan, siguro aabutan po kami dito ng gabi po mga kaidol kasi malapit na po mag alas 6 po mga kaidol. So ayan po mga kaidol, hindi po natin madadali sa pagsusunog po mga kaidol kasi malapad-lapad po mga kaidol eh. So dyan po tayo hinto po mga kaidol sa pagsusunog po mga kaidol. So ayan, aabutan po tayo ng gabi po dito mga kaidol kasi dandahan na po yung apoy po niya mga kaidol. So okay lang po yan mga kaidol na dandahan na po yung apoy po niya. Kaysa naman mga kaidol yung malakas na apoy po mga kaidol. Lalo't lalo na mga kaidol yung malakas ng init po ng araw po mga kaidol. So ayan, so hanggang dito na lang po tayo mga kaidol kasi aabutan po tayo ng gabi po dito mga kaidol. Aabangan na lang po ninyo mga kaidol yung pagtatanim po natin ng mais at saka napier po mga kaidol. So ayan, abangan po ninyo mga kaidol. So ayan po mga kaidol, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagpanonood sa lahat ng mga videos ko po mga kaidol. So ayan, paki-subscribe po mga kaidol sa aking YouTube channel. At saka thank you and God bless us all po sa lahat po mga kaidol. So ayan.